We would like to welcome the next President of the Philippines, our Vice President, Leni Robredo. Welcome to your humble home po dito sa Baguio.
Siya lang ang very, very transparent. Siya lang ang may puso.
Cleanest in record, cleanest in work, cleanest in achievement, and everything.
Sa 6 na taon na kanyang panunungkulan, kahit na limitado ang kanyang budget, narating niya yung mga malalayo na sulok ng ating bansa na hindi naaabot ng mga serbisyo ng ating pamahalaan.
Kailangan malinis at walang bahid dungis ang kailangan maging buhay na alay upang ang handog ay maging karapat-dapat. Kayo po yun.
Tayo po ay nandito dahil tayo ay tumataya kagaya ng pagtaya ng ating Vice Presidente Leni Robredo. Pag nakikita ko po araw-araw yung mga ginagawa ninyo ng mga volunteers, sino ba naman makakatalo ng ganitong klaseng energy, ng ganitong klaseng passion? Lahat pong pagbisita ko, ramdam ko ang pagmamahal ninyo.